Araw-araw dumadaan sa kalsadang ito sa Barangay San Roque si Hani. Pero maliban sa mga lubak sa daanan, isa rin sa kanyang pinakainiiwasan ay ang mga kable na nakalaylay sa mga kalsada. Kaya naman doble pag-iingat ang kanyang ginagawa lalo na tuwing gabi.
Siyempre, rider po kami. Tapos siyempre po pag ganyan po na bigla pong may wire, eh, nakaka-aksidente din po sa amin. So dapat po kasi paki-aayusin naman po nila ganun para po hindi din po maka-aksidente sa ibang rider na kagaya ko.
Ayon sa barangay, ang mga wire na ito ay pagmamay-ari ng iba't ibang telecommunications. Matagal na nila itong isinasangguni pero hanggang ngayon, wala pang aksyon dito ang mga telecommunications.
Bali, inaano namin siya, pinapaayos namin lahat po ng mga wirings ng mga sa lalo na pag nagki-cleaning operation sila, inaano namin po yung wire.
Maliban dito, nais ring ipagbawal sa kalsada ang pagdaan ng mga mabibigat na sasakyan para hindi masira ang daanan.
Kasi hindi naman namin mababantayan yan. Dumadaan yan, mga truck. Makikita, nararamdaman kasi pag kumakalog yung <laughs> kalsada, truck yan. Oo, tignan nyo, ang dami ng patches, oh, ang dami na. Oh. Eh, wala. Pag kami dumaan pa ganyan, hindi magtatagal. Sabi nga ng City Engineer's Office, eh, wala na, hindi na magtatagal yung kalsada nyo.
Pinatututukan na ni Mayor Benjamin Magalong sa Public Order and Safety Division o POSD ang monitoring at pagsasaayos sa mga ito.
Regular po tayong naglilinis, no? So if we receive any complaint or information from our netizens or kahit may walk-in man lang or itatawag sa atin na may mga precarious dangling wires na pwedeng makaapekto sa mga motorista o mga pedestrians natin, we act on them. In the same manner that when we conduct our regular roving patrols, no, may madaanan tayong nakadangle talaga, we address them immediately. In fact, we have purchased some equipment para po sa effort na ito, no?
Tanging problema lang daw nila ay kung live o hindi ang mga wire. Nakikipag-ugnayan na din ang POSD sa mga telecommunications para agad masolusyonan ang mga ito. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.